Manok, laman, pork chop, pata. Pisngi. Ribs.
Chicken na lang.
Chicken.
Dalawang
Hita. Yun, daming hita. Wala, wala.
Huwag na, huwag mong magtanggal mo na yung ano,
Yung,
yung puwet.
Ah,
Kaya magkano sa ganito?
May ipot pa.
Kaya magkano sa ganito, ma?
Ito na lang. Ah, 270 kilo. 115 lang. Tanggalan ng puwet.
Ang dalang puwet.
Meron ba yellow pin?
Yun! Walang yellow pin.
Etong sa pata mo, kuya, magkano to? Ganun din.
250 kilo.
One.
15.
Magkano tong apat na to? Pasok na.
Yun. Yun, apat na lang pala.
Happy! Halika dito! Pata na lang, Nay! Sasabawan.
127 lang.
Pag sinama niyo to.
96.
127. 200 ano yun?
223. 220 na lang.
Yun na lang, nanay. Gusto niyo pata? Pata? Gusto niyo?
Pata.
Kahit na ano.
Kahit ano.
Sige po, pacheck na.
Sama na rin to.
Walang atay.
Ay, wala, mother. <laughs> Paborito talaga na mother eh. Wala talaga na eh. Pati pata, tapin ko na rin. Ah, Kalahati lang.
Siguro.
Di na.
Magkano yun? 96 tsaka ano?
96 at 127. 223 ano?
Bibili na. Bibili pa na ano? 223. Sige.
220 lang na lang. 20, 30, 50.
Laga ko na lang.
Yun oh, ginto.
Sigang na lang natin na yun.
Yun, masarap.
Ah.
Para maasim-asim, may sabaw.
Sigang na lang natin. Sigang gusto niyo? Ha? Sigang?